Yo, yo mga pare ko, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito, may ibang experience na naman tong nadali natin mga pare ko. Sa pakuha na naman tayo. Sa watermelon tayo. Napa, ano, ang lawak. Ay, <laughs> nakakatuwa siya mga pare ko, ang lawak niya. Kala mo nga kung titignan mo eh, parang dagat eh. Gawa ng mga plastic. Papakita sa inyo mga pare ko, nakakatuwa. Yan oh. Kita niyo yan mga pare ko, yo. Grabe ang luwang. Oh. Yan ang ginagawa namin. Tapos ito pa sa kabila oh. Kita yo. Oh. Mga plastic yan, balot ng plastic mga par. Oh. Hala. Grabe, kita nyo oh, kada iras niya no. Kahaba. Oh, ay ilang iras to? Sampung iras yata tong ano, gagawin namin na to. Oh. Kita nyo naman oh. Ang bihira. Haba. Ngalay nga mga pare ko yung ano. Ngalay ang mga balakang binti. Bali ganito mga pare ko yung ginagawa namin dito. Yan, kita niya. Yan yung pinakapuno niya. Ngayon, bali na harvestan na to eh, na butbutan na eh. Bali dalawa na lang yung ano niyan, pinakasangang nakaganon. Hmm. Ngayon tinatanggal namin itong mga ganitong ano, ganitong uh, talbos. Yan. Kasi pagka hinayaan yung humaba yon, magiging mga tangkay-tangkay na yan. Kaya kasi kailangan niya dalawang main lang na ganun. Ganun. Tulad nito, isang main na to. To. Yeah, mga pare ko, yo, yan. Ito isang main na to, yan, pag ganan. Tapos ito pa yung isang main niya. Oh. Yan. Main din yan, pag ganun. Tingnan nyo, galing nga, may bunga ng maliit eh, oh. Ayun. Oh. Ayan. <laughs> Maliit pa yung bunga niya eh, ano. Oh. <laughs> Yan. Ay kaso na matagal pa to bago umano eh. Bago uh, sumuloy talaga ng malalaki, ano, yung mga ganito, naalis to. Oh. Yan. Tinatanggal to. Iisa-isahin namin yan mga pare ko. Yung kita nyo, yan. Nan. Ayan. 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 Hanggang doon sa dulo. Kaya napakatagal. Talagang sakit ang balakang mo. Oh. Basta itong main na to, tsaka itong main na to. Yan, lagi yung dalawang ganun. Kasi dalawang ano lang ay bubunga nito, dalawang pakwan lang. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng marami. Yun, ganun siya mga pare ko. Ganun yung ginagawa namin. Grabe, sakit sa ano, sakit sa balakang. Kahit lahat nga ng posisyon ni nagawa ko na, pati hayap, padapa, pa ano, yung tuwid yung paa, dahil na nakakangalay naman talaga eh. Kita mo dami naman ito mga pare ko eh. Kaya talagang ano, mapapalaban ka sa sakit ng katawan. Yan oh mga pare ko, kita nyo oh, dami oh. Yan. Yan kasi mga pare ko, aabot pa yan doon sa dulo, sa kabila, kakabila pa yan yung mga sanga na yan oh.
Yan, yung mga yan. Hindi pa tapos yan mga par. Grabe oh. Dami pa namin gagawin sa maghapon na ito. Oh, napakatindi. Nakakatuwa dito oh. Ganda tingnan. Haba ng iras oh. Kita nyo. Woo! <laughs> Ang init na mga pare ko. Unti-unti nang nararamdaman ng init. Sana eh masaksihan din natin tong ano, ah, paglaki nito para maipakita ko sa inyo kung gaano sila kalaki, gaano kabigat. Kasi ang ano yata nito ay ang isang pakwan eh ano, pagka hinarbis na eh kumikilo ng mga ano, ng mga walo ba? Walong kilo yata. Oh, gaano kalaki yun. Kaya yun mga par, sana eh masubaybayan natin at makita natin yung paglaki niya. Bali yan mga pare koy, bali kami kakain muna. Dahil break time namin eh. Siyempre, pag break time lang tayo pwedeng video, hindi pwede sa habang tatrabaho. Ito ang aking mga kasama dito, tatlo lang kami. Si Bernie, okay. Tsaka si Raycon, yan. Yan ang mga kasama ko sa maghapon na to mga pare koy. So ayun mga par, dyan na muna kayo. At uh, in-update ko lang kayo sa ating uh, gagawin na maghapon. Kakain na muna kami. Break time muna kami. Kaya God bless sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo mga pare koy. Peace.